Muling binuhay ng Philippine National Railways ang isa sa pinakamatandang simbolo ng transportasyon sa bansa, ang P N R Bicol Express twenty twenty-five. Matapos ang ilang dekadang paghinto dahil sa mga pinsalang dulot ng kalamidad at kakulangan sa pondo, ngayong taon ay nagbalik ito ng mas moderno, mas ligtas, at mas maginhawa para sa mga biyahero mula Maynila hanggang sa rehiyon ng Bicol. Ang pagbabalik ng tren ay nagdulot ng matinding kasiyahan hindi lamang sa mga residente ng Bicol kundi maging sa mga rail enthusiast at manlalakbay na matagal nang inaasam na maranasan muli ang klasikong biyahe patimog. Ang twenty twenty-five Bicol Express ay pinatatakbo ng mga bagong diesel multiple units, D M U, at mga makabagong locomotive na gawa ng INKA Indonesia, na kilala sa kanilang mataas na kalidad at matibay na teknolohiya sa tren. Ang mga ito ay binuo upang kayanin ang mahabang biyahe at matitinding kondisyon ng panahon sa Pilipinas. Mayroon itong advanced braking system, modernong air conditioning, at mga ergonomic seats para sa komportableng pag-upo sa mahabang biyahe. Bukod dito, ang bawat bagon ay nilagyan ng C C T V cameras, smoke detectors, at emergency intercom system para sa seguridad ng mga pasahero. Sa unang tingin pa lang, mararamdaman na agad ang malaking pagbabago kung ihahambing sa lumang bersyon ng Bicol Express. Ang komposisyon ng tren ay nahahati sa ilang klase ng upuan at kompartimento. Mayroon itong executive class, sleeper class, at standard class. Ang executive class ay may malalambot na upuan na may recliner function, personal reading lights, at charging ports. Para sa mga biyaherong gustong magpahinga, ang sleeper class ay may bunk beds na may kurtina para sa privacy, kumot, at maliit na lamesa. Samantala, ang standard class naman ay mas abot kaya, ngunit hindi rin tinipid sa kaginhawaan dahil may aircon, malinis na bintana, at komportableng upuan. Ang bawat bagon ay may malinis na comfort room at maayos na ventilation system upang masigurong maaliwalas ang biyahe kahit sa mahabang oras. Isa sa mga ipinagmamalaki ng Bicol Express dalawang libo't dalawampu't lima ay ang modernong dining car o cafe coach kung saan maaaring kumain ng mainit na pagkain o kape habang tinatanaw ang magagandang tanawin ng Luzon. Nag-aalok ito ng mga lokal na putahe tulad ng Bicol Express, laing, at pansit bato, mga pagkaing tunay na kumakatawan sa kulturang Bicolano. Sa pamamagitan nito, hindi lamang transportasyon ang layunin ng tren, kundi maging promosyon ng lokal na turismo at kultura.
Ang ruta ng Bicol Express ay dumaraan sa ilang probinsya sa Luzon kabilang ang Laguna, Quezon, Camarines Sur, at Albay. Mula Maynila, ang biyahe ay tinatayang tumatagal ng anim hanggang walong oras depende sa kondisyon ng riles. Sa bawat hintuan tulad ng Naga, Iriga, Ligao, at Legazpi, makikita ang mga estasyon na na-renovate at nilagyan ng modernong pasilidad tulad ng digital ticketing booths, L E D information boards, at waiting lounges. Sa bawat stop, makikita rin ang kasiglahan ng mga lokal na tindahan na nagbebenta ng pasalubong at pagkain sa mga pasahero, isang patunay na ang pagbabalik ng tren ay nagbubukas muli ng kabuhayan sa mga lokal na komunidad. Ang P N R ay nagsagawa ng malawakang rehabilitasyon ng mga riles bago ilunsad ang Bicol Express. Pinalitan ang mga lumang bakal ng mas matitibay na rail tracks, inayos ang mga tulay at drainage system upang maging matatag sa panahon ng bagyo. Ang signaling system ay computerized na, kaya't mas ligtas at mas tumpak ang takbo ng tren. Ang bawat driver ay sumailalim sa masusing pagsasanay sa operasyon ng mga bagong unit, habang ang maintenance team ay binigyan ng modernong kagamitan upang agad makarespond sa anumang problema sa operasyon. Hindi lamang teknolohiya ang binago sa Bicol Express, kundi pati na rin ang karanasan ng mga pasahero. Sa loob ng tren, makikita ang disenyong Pilipino na may halong modernong aesthetics, may mga accent ng rattan at kahoy, na nagbibigay ng mainit na ambience. Ang bintana ay malalapad upang mas ma-enjoy ng mga pasahero ang tanawin ng kabundukan, palayan, ilog, at dagat habang naglalakbay. Sa pagsapit ng umaga, makikita ang napakagandang tanawin ng Mayon Volcano, na siyang nagiging highlight ng biyahe. Para sa mga gustong maglakbay, madali nang makakuha ng ticket online sa opisyal na website ng P N R o sa mga accredited ticketing partners. Maaari ring bumili sa mismong estasyon. May discount para sa estudyante, senior citizen, at person with disability. Sa kasalukuyan, may dalawang pangunahing biyahe ang itinakda, isang night trip at isang day trip. Ang night trip ay perpekto para sa mga nagnanais magpahinga sa tren at magising sa umaga sa Naga o Legazpi, habang ang day trip naman ay para sa mga gustong makita ang tanawin sa buong ruta. Isa sa mga layunin ng Bicol Express dalawang libo't dalawampu't lima ay muling buhayin ang ekonomiya ng mga probinsyang dinaanan nito. Dahil sa pagbabalik ng tren, mas mabilis na ang pagbiyahe ng mga produkto mula Bicol patungong Maynila, at mas dumami ang mga turistang bumibisita sa mga destinasyon gaya ng Cagsawa Ruins, Mayon Volcano, at Caramoan Islands. Dahil dito, dumami rin ang mga negosyo sa paligid ng mga estasyon, mula sa mga karinderya at souvenir shop hanggang sa mga hotel at tour services. Hindi rin nakalimutan ng P N R ang aspeto ng kaligtasan. Bago ang opisyal na pagbubukas, nagsagawa ng ilang linggong test runs at safety checks upang matiyak na maayos ang lahat ng sistema.
May onboard police at train marshals na nagbabantay sa seguridad ng mga pasahero. Bukod dito, may medical kit at emergency protocols na ipinatutupad sa bawat biyahe. Ang pagbabalik ng Bicol Express ay itinuturing ng marami bilang simbolo ng pag-asa at pagkakaisa ng bansa. Ipinapakita nito na sa kabila ng mga taon ng pagkaantala at pagkasira ng imprastruktura, kaya pa ring ibangon ng Pilipinas ang mga makasaysayang proyekto nito kung may sapat na determinasyon. Ang tren na ito ay hindi lamang nagdurugtong ng mga lugar, kundi pati ng mga pangarap ng mga Pilipinong nagnanais ng mas maayos at maunlad na sistema ng transportasyon. Sa huli, ang P N R Bicol Express dalawang libo't dalawampu't lima ay hindi lamang pagbabalik ng isang tren. Ito ay pagbabalik ng tiwala sa kakayahan ng bansang bumuo muli ng maayos, efficient, at abot-kayang mass transportation system. Sa bawat tunog ng riles at bawat tanaw ng Mayon sa bintana, paalala ito na ang pag-unlad ay hindi kailangang laging bago, minsan, sapat na ang pagbuhay sa mga bagay na minsan ang naging bahagi ng ating kasaysayan. Ang Bicol Express ay patunay na ang paglalakbay, gaano man kahaba, ay may katapusan kung may direksyon at malasakit sa bawat Pilipinong sumasakay dito.